Magandang araw, mga kabady, ang patutsada ng mga Casimero kay Wonderboy ating pag-usapan.
Bago ang lahat ay pakisuportahan ang page na aking pinamagatang Sports Update at pakihit ang subscribe at bell button para lagi kang updated, kabady. Maraming salamat!
So matapos nga po ang laban nila former 3 Division World Champion John Riel Casimero at former World Bantamweight Champion na si Yukinori Oguni ay may mga nakapansin na boxing fans na base umano sa performance na pinakita ni Quadro Alas ay hindi imposible na matalo ito ng pasibol pa lang na boxer at wala pang talo na batang prospect na tubong Ifugao na si Carl James Martin kung sakaling magtutuos ang dalawa sa ibabaw ng lona sa hinaharap. At dahil nga sa balitang ito, kabady, ay biglang umusok ang tenga ni Casimero na bakit daw hinahambing siya sa isang bagitong boksingero na hindi lang hambing kundi kaya pa daw umano siyang talunin sa isang laban. Sa inis nga po ni Casimero ay agad itong bumanat gamit ang kanyang Facebook page at ang kanyang pahayag ay tanging kapatid niya o si Kuya Lods Casimero lang daw ang ka-level ni Martin at baka nga tagilid pa po at matalo ito ng kanyang utol sa isang bakbakan sa loob ng ring. Sabay sinegundahan naman ito ni Kuya Lods na kung may pera daw ba siyang makukuha kay Wonderboy kung sakaling lalabanan niya ito kasi baka hindi daw nito kayanin ang talent fee na kailangan ibayad sa kanya para tanggapin ang laban. Sumagot naman si Quadro Alas sa kapatid niya na hindi niya alam kung may kikitain dahil sa bagito lang ito at hindi pa masyadong maingay ang pangalan na pilit daw umanong dinidikit sa pangmalakasan niyang pangalan. Kasalukuyan naman pong nananahimik si Martin sa mga patutsada ng magkapatid na Casimero at nagfo-focus lamang ito sa pag-e-ensayo. Pahayag noon ni Martin na ang magde-decide sa mga hinaharap niyang laban ay ang kanyang mga promoter at hindi ito takot kahit na si Quadro Alas John Riel Casimero pa ang makatapat nito sa hinaharap. Pero tignan natin kung sasagot ito sa mga banat sa kanya ng mga tinaguriang angas ng Pinas. Samantala, pinayuhan naman ng dating batikang coach at trainer na si Coach Nonoy Neri si Quadro Alas na magpalit ng trainer at iba pang miyembro ng Quadro Alas team kung gusto pa nito na magtagal ang karir niya sa boxing. Ayon sa batikang coach ay puro knockout ang hinahabol ni Casimero sa huling dalawang laban nito kay Filipus Nghitumbwa at Yukinori Oguni. Ayon pa po sa batikang trainer ay simula nang mawala si Casimero sa Manny Pacquiao Promotion ay nawalan na ito ng diskarte at puro pagmamadali na lamang umano na makanakaut sa laban ang inaatupag, dahilan kaya mabilis itong mapagod at mawalan ng puwersa ang mga suntok nito. Ayon pa po kay Neri ay dapat sundin na ni Casimero ang payo ng kanyang promoter na si Masayuki Ito na magpalit ng mga taong nakapaligid sa kanya Gaya na lang po ng conditioning coach at trainer, dahil kung nandyan lang siya sa Ormoc at hindi aalis ay wala daw talagang mangyayari at lalamig ng lalamig ang pangalan ni Casimero. Dapat daw tanggapin ni Casimero na mahirap kalaban ang tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue at hindi pwedeng papetiks-petiks lang kung gusto niya talagang makalaban ito. Samantala, may banat naman ng trainer at utol ni Quadro Alas na si Jason Casimero na madami lang daw talaga ang gustong makuha ang posisyon nito bilang trainer ni Quadro Alas dahil alam nito na malaki ang cut o kinikita ng mga trainer kapag nakakakuha ng bigating laban ang mga alaga nilang boksingero. Sino ba naman daw ang hindi magkakainteres sa posisyon niya bilang head coach na makikita mo talaga kabady na paldo kung paldo talaga pagkatapos ng laban? Ikaw, anong sa tingin mo kabady?